So yun mga boss, for this video natin, i-share ko naman sa inyo kung paano natin uh, hinahanda or yung uh, preparasyon na gagawin natin para mapinturahan natin yung mga exterior wall natin. So syempre alam natin mga boss, pagdating sa exterior wall, medyo iba yung ginagawa nating uh, pagpipintura compare natin sa interior wall. Kasi dito sa exterior wall, uh, gumagamit na tayo minsan ng uh, waterproofing. Syempre especially kung yung ating mga wall na nakapa yung paikot ng bahay natin, no? Na possible na tinatamaan ng ulan, may tubig, ay kung minsan may leakage, may moist. So ito yung ating mga preparation na pwedeng gawin. So ayan mga boss, so bali ngayon, ang first step na gagawin natin ay magwa, magmamasilya muna tayo. So bali sa nakikita ninyo, so ang uh, ginawa natin, uh, nagmasilya tayo muna ng mga cracks kung meron. So sinama na natin yung uh, mga possible procedure na ating pwedeng gawin. So kaya kukumpletuhin na natin. So umpisahan natin sa pagmamasilya ng mga cracks ng ating mga walls if ever na meron. So pero kung wala, pwede na tayong straight or rektang mag-apply ng FlexiBond.
So bali ang masilya na ginamit natin dito, yung mga heavy cracks, ginamitan natin yan ng all-purpose epoxy. Ayan, so mga bossing. So pwede naman tayong gumamit ng uh, concrete epoxy, but ang problema is tumutulo siya. So kinakailangan injected lang yung ating pwedeng uh, paggamit dun sa ating concrete epoxy. Pero syempre ako nagre-recommend ako para hindi tayo mahirapan, gumamit tayo ng all-purpose epoxy. Tapos uh, kapag yung uh, crack natin is mild lang, uh, pwede tayong gumamit ng uh, FlexiBond putty. So panoodin nyo na lang, check nyo na lang sa details ng video ko dyan sa channel ko kung paano siya ginagawa.
And then after nating mamasilyahan itong ating mga cracks, kung meron man, yung ating mga wall or uh, may mga hairlines, okay na tayong uh, mag-flexibond, no? So pwede na tayong uh, ano, mag-umpisang mag-waterproofing. So bali sa waterproofing natin mga bossing, ang gagamitin natin ay FlexiBond ng Boysen. Ayan. So ito ay cementitious FlexiBond waterproofing. At kaya naman ito yan, napakagandang gamitin mga boss. At subok na talaga, tested and proven na. So kaya naman na uh, yan palagi yung ginagamit namin sa mga may mga wall na may leak or uh, may moist. So ayan, nilalagyan muna namin ng FlexiBond bago kami mag-skim coat. And then yan, after nating matapos yung ating FlexiBond, kinakailangan na two to three coats yung ating uh, application na gagawin, yung ating coating. And then pagkatapos nating uh, mag-waterproofing, next na gagawin natin ay magmamasilya tayo gamit yung ating skim coat. So marami tayong skim coat na pwedeng gamitin mga bossing, no? So meron tayong Construct at uh, meron tayong uh, mga water-based na skim coat. At uh, ito baling uh, pag-skim coat natin ay kung gusto nyong maging makinis yung inyong pader. So pero kung wrap lang yung inyong uh, gusto, ayaw nyo nang uh, pakinisin, pwede kayong rektang primer na. And then yan, after nating matapos yung ating skim coat, naliha na. So make sure lang mga bossing na malinis na yan, and then basahin nyo muna, and then patuyuin ulit. Pagkatapos nyan, mag-start na tayong mag-apply ng ating primer. So ang gagamitin natin dito ay Acrytex ng Boysen kasi nasa exterior wall tayo, so nasa labas tayo ng bahay, so kinakailangan natin ng Acrytex primer. So yung mga interior naman or yung loob ng bahay, pwede na tayong gumamit ng mga flat latex. Pero kung ako ang tatanungin ninyo at may budget lang din naman ako, gagamit na rin ako ng Acrytex para mas matibay yung painting works natin. At pag natapos naman tayong mag-primer, so yung primer natin is a one to two coats kung gusto ninyo. One coat, okay na rin siya kung nagtitipid-tipid kayo pero may budget kayo, gawin yung two coats. And then pagkatapos ng ating primer, mag-start na tayong mag-top coat. So bali ang gagamitin natin sa ating top coat is Titan, which is uh, sister company rin ng Boysen. Ayan, so bali itong Titan na to mga boss, ito ay at natawag na Superflex Elastomeric Paint. So ito yung kalimitang ginagamit namin pagdating sa mga exterior wall or yung binubugbog ng tubig o mga nasa labas ng bahay or uh, mga exterior o labas ng pader. So bali ang kaya ginamit natin yung elastomeric ng Titan kasi alam nyo mga boss, nakakatulong din ito sa mga leak. So ito ay parang uh, waterproofing na rin ang labas niya kasi elastomeric yan mga boss. Ang mga elastomeric kasi ay uh, parang nagsisilbing waterproofing na rin, no? So kaya napakagandang gamitin ng mga elastomeric. So kung pipili kayo ng pintura pang exterior or yung mga panglabas ng bahay natin, gumamit kayo ng mga elastomeric paint, which is Titan brand yung aming inire-recommend na gamitin. Ayan.
Ating wall. So bali ngayon, uh, kung gusto niyo doblehin yung ating uh, primer, gusto niyo two coats, so pwede niyo siyang i-recoat after uh, one to two hours. And then uh, depende rin sa panahon ano. So ito kita nyo sobrang init, uh, mas mabilis matuyo yung ating uh, pintura. So hindi na siya aabot sa dalawang oras pa bago siya patungan. So within one hour lang pwede natin yung patungan dahil uh, tuyo na kaagad siya, no. So gaya ng sabi ko, depende sa weather condition. And then alam nyo ito mga boss, ang ating uh, Acrytex. Halimbawa, uh, yung may gustong mag-finish, magpintura ng mga nakapuro or yung mga naka-smooth finish na walls. So ito kasi nga ginawa natin, rough finish and then nag-skim coat tayo. So tapos uh, may, un may nauna pa tayong waterproofing, no? Uh, basta sa mga outside walls, so yung palibot ng bahay, lalagyan ng waterproofing. And then pagdating naman sa mga smooth finish walls, ang gagawin na procedure natin, uunahin nyo munang applyan ng Acrytex. So magpa-primer muna kayo sa mga smooth walls, Acrytex. Pagkatapos, uh, yung uh, wall natin, so bago nyo muna siya applyan ng, ng Acrytex, kailangan nyo muna siyang i-neutralize. So gagamitan nyo siya ng neutralizer lason. So para ma-neutralize niya yung mga acid. So hindi maging acidic yung ating mga wall. So para pag-apply nyo ng ating Acrytex, hindi hihigupin ng ating uh, mga pader. So tapos, pagkatapos ng uh, apply ng Acrytex, and then pwede kayong gumamit ng Acrycast para sa ating uh, repairing ng mga minor uh, imperfection, mga guhit-guhit. Kasi sa smooth finish walls naman, hindi natin kailangan uh, gumamit ng uh, sinasabing sarado batak, di ba? Minsan, uh, yung iba, uh, spot-spot na lang doon sa mga imperfection. So yun lang yung ginagawa nila. Pero kung gusto nyo, pwede nyo isarado batak yung wall, pwede. Pagkatapos nyo mag-primer ng Acrytex, gamit kayo ng Acrycast, sarado batak. Sa smooth finish, yung mga finish, yung mga makikinis na pader. Pero yung sa mga rough walls natin, mga boss, kung ano yung procedure na pinakita natin kanina, ganun yung gagawin natin.
So yun mga bossing, so yan na, natapos na yung ating uh, preparation step by step kung paano pinipinturahan yung ating mga exterior wall. So yan, uh, bali itong uh, step na ginawa natin na preparation, so pwede nyo rin siyang gawin through interior. Uh, kung halimbawa, for example, mga nasa row house kayo, duplex, so hindi kayo makapagpintura sa labas ng bahay, pwede nyo siyang gawin sa loob na lang ng inyong kabahayan. So ayan mga bossing, yung ating preparation para sa ating mga exterior wall.